Kung panahon sa tag-ulan dili malikayang pipila ka mga lugar sa syudad ang makasinati og pagbaha ilabi na kung kusog ang pagbundak sa ulan umulong tad og pipila ka oras usa ang barangay Fatima sa makasinati o pagbaha. Sigun ni Kapitan Renante Curit, ang ilang barangay ang makonsiderang lugar nga adunay kakulangon sa drainage, mahitungod sa kakulangon na usab sa lugar asa pwede kining ibutang. Una nang gibot sa Kapitan, nga sagad sa mga lugar nga angay unta butangan ini ang makonsiderang komplikado o adunay nakatukod nga mga struktura. So ako alang nga kadang duga naman kita sa barangay Fatima, pagkuwa pa lang sa itong lutik, kay eh, ta nga may mga area dali nga natural catch basin sila. <coughs> Pag tungod sa pag-improve na o akupado okupa, na halos na ng mga luti, uh, nabalihin ni At doon na sa mga karsada, madabok. tapos doon na yung mga porsiyon nga ang nag-request, kataba ng karsada kay tubig. O sa dihan ng taas ang karsada, at doon na po silang panimalay, mosulod ang mga tubig. So muna ito ang kasagalang experience dari sa barangay Fatima, nga Amorok Usahay, still meet ang mga uh, barangay officials. Tungod kay Amorok sa ato ICC, pag-abot sa inanangaragan, dili uh, man gitawon gunit sa kapitan ng ulan o ganang init. So maabot kina sa panahon nga magbuso gusto silang maabot o lagi makapugong ni ana. Duha ka purok ang gikonsiderang bahaunon kini mao ang purok FVR o purok 22 nga mao'y ginatutukan sa barangay panahon sa pagbunok sa ulan tungod na himutan kini daplin sa sapa karon panahon sa sige ulan na sub na wala man gyud pay nadawat uh, na, na ko nga mulo gikan sa mga taga pro 22 nga na sila wala pod ma'am igura e, po lang siya moagi lang moagi lang kay taas mangod ning aderi ah uh, katong last 2022 tong kusog jud kay ang ulan ma'am na bungka gid ang dike nga katong ginakonstruct. so karon okay okay na ma'am nga tungod sa madasigon sa uh, kuan sa barangay Fatima Council ginakonstruct gud ang dike nga para dili gud mapektuhan ang namuyo diri sa sapa gikalipay usab sa mga residente ang pagbutang og dike sa ilang dakong sapa aron dili na mubanaw o galing kusog ang hagoros sa tubig baha diri ba sa magulan dito sa babaw sa San Jose gikan diha mo apaw gina siya diri og mukusog dito ang bulog sa tubig an, an, an nalipay pud mi nga ibutang og dike diri nga safety pud mi diri sa among area sa Porok 22 oh uh, ginapaspasan ganila to ni ang adlaw kay isa ka adlaw ba sige gula nya adlok po ng trabaho nga magkusog ang tubig nya maguba ni ilang gitrabaho mo utoron na po sila sa uno bahon bahon nun na dere pag magulan pag kusog ang ulan bisag wala ulan dere kusog dito sa babaw mo abot jud ang tubig kusog kayo ni hangi usab ug pagsabot si kapitan Kurit kalabot ini ug ipahimangnuan na lang ang mga residente nga kanunay magandam o galing moabot ang panahon sa kalamidad so ang FBR din sa Proc 22 mo identify mo area nga kanang Murag delikado gid sa baha. So nga to nagahim hatagtag mga ulan na, i-remind sila ulit nga kung halibawa ang ulan dili na ninyo kaya, uh, dunay safe nga agianan, nga pwede ninyo nga agihan para makaadto ta sa tubag area or dito sa pick up point na pwede dito makuhaon sa to ang mga dump truck so kalau is ginoo naman no sa dugay dugay na to daw experience so, gina na hours na nga sitwasyon sa bahad dinhi ang ato lagi kana mga karsada nga mga guba so ako dagdag lagi nga pasensya og kanunay ko nga nyo sa ila nga na to, ato bayad ato tuma taxes para mas dakong pundong ang gobyerno mas dali at i-address ang atong pasimento sa atong mga dalan o ang pagpakanal sa ato, ang mga sa lugar mismo in the heart of changing lives kini Sam MJ Fernandez Briga News